Itong ating mga connector idol, RCA Y splitter, ayan. Tapos RCA to RCA. Tapos 6.35 dual to dual RCA din ano. So ngayon, saan natin ito magagamit idol? Sa dual amplifier natin. So dalawa ang magagawa natin dito. Halimbawa, ito yung ating main output ng ating mixer. So dual 6.35 to dual RCA. Output lang tayo dito sa ating left and right channel. Tapos ngayon, ito ay papunta sa ating unang amplifier, audio input dito. Halimbawa, selector B ng ating amplifier. So ngayon, pag single amplifier lang, yan lang ang connection natin, mixer to amplifier, audio input na nanggagaling sa ating main output ng ating mixer. So ngayon, kung dalawang gagamitin natin na amplifier dito para makapag-link tayo dyan, basta may line out ito, ang ating unang amplifier, ito lang gagamitin natin. Dual RCA lang to dual RCA lang din. Output tayo dito, line out. Papunta ito ngayon sa audio input ng ating pangalawang amplifier. Ayan, makapag-link na tayo ng music dyan nang gagaling sa ating mixer to dual amplifier. Dito idol, dapat naka-volume itong una para magkaroon ng signal yung pangalawa. Kung nakababa yung volume nitong una, hindi din tutunog yung pangalawa.